Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. Una sa lahat, thank you sa lahat ng mga nag-subscribe at thank you din sa lahat ng mga nanood. Ayan, malapit na po tayong mag two K. Uh, konti na lang, sana ay mag-subscribe kayo habang kayo ay nanonood or mag-subscribe kayo pagkatapos niyong manood. So, maraming salamat po. Again, alam niyo, hindi pa ako makapag-move on <laughs> doon sa Miss Universe. Gusto ko na sanang gumawa ng ibang reaction pero hindi, uh, meron lang akong nais na i-share. At the same time, siyempre, uh, reaction. Uh, actually, kahit matagal na yung Miss Universe, marami pa hindi mapag-, makapag-move on at uh, isa na ako doon. Hindi ako makapag-move on doon sa national costume, costume ni Michelle Dee. Kasi may marami ang nagsasabi na uh, si Michelle Dee ay napaka-confident sa lahat ng kanyang mga ginawa maliban lang doon sa national costume. Ewan ko kung agree kayo sa akin. Basta yun din ang aking naramdaman, yun din ang aking nakita. Nung una, sa kanilang preliminary round, napaka-confident niya talaga doon mag, uh, rampa at saka doon sa swimsuit at saka doon sa uh, long gown competition. Mm, maganda yun yung kanyang ginawa doon. At saka yung sa last na evening gown, ang ganda-ganda ng kanyang gown. So, dito sa kanyang national costume ay parang, uh, hin-, hindi rin na, uh, makikita sa kanya na parang hindi talaga siya rumampa ng kagaya ng iba. Kumbaga, sabi ng iba, yung mga nagko-comment na parang nawalan siya ng confidence, hindi siya confident sa kanyang ginagawa. So, kung titingnan natin yung kanyang national costume, parang simple lang siya ba, yung airplane dito sa kanyang dibdib, ang liit, tapos yung kanang wings parang limited. Siguro kung ganyan na, para siyang ano, para sa akin na, para siyang tinipid, parang walang budget. So, kung ganyan ang ginawa sa kanya, sana ay ginandahan niya yung dito sa front at saka sa likod. Kasi yung, yung sa front parang plain lang talaga siya. Ah, ano, ah, wala siyang mga design or ano, wala. Tapos, dito naman sa likod, may makikita dito naman kagaya ng, ah, buhol doon sa Chocolate Hills. May makikita ka. Tapos dito may mga kubo-kubo parang sa Samahang Nayon. At Samahang Nayon ba yun? Or Bagong Nayon. Tapos merong makikita dito na Mm, yung windmill sa Batac, Ilocos Norte. Oh, meron. Pero ang liit. Sana, ano siya, nilakyan siya ng konti para talagang kitang-kita. At kagaya yung kay Catriona ba na nilagyan ng mga ilaw, pero yung kay Catriona hindi siya umili, pero malaki. Ito naman, nasobrahan sa liit. Ah, nilagyan ng pakpak. Siguro yung pagkakadesign, hindi lang siya gaanong na, na gaanong napag-isipan masyado. Ah, hindi ho ako magaling sa ganitong mga design-design, pero syempre makikita naman ninyo kung ano yung maganda. So kasi nga, ah, tribute na to dahil isa siyang reservist, so ginawan sana ng mas, ng mas matingkad, ng mas maganda kagaya ng iba. So ide, dito, deto, <laughs> dito may mga nakapag-observe at nag-suggest sila. So isi-share ko lang sa inyo, pili kayo kung alin ang gusto nyo at alin ang pinakamaganda. So ang una ditong ipapakita ko sa inyo ay bet ko to, yung perlas. Ah, dito sa perlas makikita natin na meron siyang crown at saka yung, yung gown ay talagang, ah, gawa sa mga white pearls at saka merong blue-blue na mga gems-gems. So ang perlas ay, kung gusto na mag-promote ng tourism, ang perlas ay magagamit din siya bilang isang theme sa gown kasi nga tayo ay kilala sa the Pearl of the Orient. So yun ang aking naaalala nung nag-aaral ako. So itong perlas, ang ganda-ganda niya. Siguro lagyan siya lang iba, ah, iba't ibang kul-, kulay para hindi siya gaanong, ah, bland. Kagaya nito. Pero maganda siya total. Next, ang alon. So wave. Ang ganda-ganda niya. Oh, super sexy siya. Makikita natin na alon-alon yung, ah, tip, uh, the tip of the, the gown is alon-alon tagala, talaga siya, wavy. Oh, ito, alon. So, next naman ay ang karabaw. Mm, ang karabaw, super ganda niya. So, uh, pwede siyang, pwede siyang <laughs> lagyan ng, ng horn, ng sungay dito. Pero syempre may ano siya, may attraction. At saka maganda ang karabaw kasi atin yan. Atin talaga. Pwede. Next naman ay ang palay. So, itong palay, ito ay isa sa pinaka gusto ko. Ang ganda-ganda niya. At saka makikita natin na, ah, ito ay, ah, makakatawag pansin kung ito ay gawin bilang isang real, real na national costume na susuotin ng isa sa mga magre-represent sa atin, ah, next year kung meron. Okay, next naman, tapos na ang palay. Dito naman tayo sa ano ang kasunod. Dito naman ay Corales. So may nagsabi dito na nice daw, ito ay maganda. Siguro lagyan pa siya ng, ah, mga kulay-kulay para tumingkad. So sa Corales, ito yung corals. Di ba mayaman ang bansa Pilipinas sa mga corals? So ito ay tema at maipopromote din natin kung saan ang may mga pinakamagandang coral sa Pilipinas kung gusto nating mag-promote ng tourism. So ito again ay maganda pa rin. Next, ang kasunod na Uh, pwedeng gawing national costume ay ang sikat. So, sikat ang uh, araw, araw siya. So, dito ang kanyang kulay ay meron siyang brown at saka parang uh, orange at saka yellow. So, siguro mas maganda kung parang golden yellow. Hindi siya gaano masakit pag sa mata pag yellow lang at saka attractive, no? Yung ganon. Okay? So, sikat, sikat ng araw. Maganda siya. Hmm, meron siyang crown-crown at saka sa kamay, sa dibdib. Okay, next naman ay ang sarimanok. Okay, meron akong naaalala na mga gumamit na nitong sarimanok, pero pwede namang i-design sa ibang paraan. Ang ganda ng shoes. Uh, may mga gems, gems din sila na iba't ibang kulay. At saka yung kanyang buntot ay pwede siyang gawing mas matingkad pa dyan ng mga kulay. So, meron din dito nag-comment, sabi, ito talaga may impact, but, but hindi na lang ito ginamit. So, ito kasi ay ano lang, uh, nasa isip lang ng mga tao na hindi naman sila yung designer. So, again, ang masusunod ay yung designer pa rin na kinuha ng Miss Universe Philippines. So, next ay Visayan Spotted Deer. Oh, ang ganyan niya. Kasi yung horn niya dito, at saka parang meron siyang, ay, hindi siya pakpak, horn pa rin ito. Basta Visaya. So, galing yan sa amin mga Visaya. Spotted deer, maganda din. At ang next naman ay ang P A L. So, dito, kung yung eroplano ay nasa likod ni Michelle, dito naman ay nasa ulo. Ginawan siya, uh, ipinatong siya sa ulo at parang meron siyang mga crown-crown dito. At uh, ginawan na din siya ng pakpak. So, maganda din yung pagkakagawa ditong design. So, ganun pa man, kung ano ang gusto ng designer, so yun ang masusunod. At saka next ay ang Bohol. So, dito sa Bohol, siguro ang concept na pwedeng gawin maliban dito sa ipinapakita, pero pwede siguro maglagay ng mga chocolate hills, yung ganun, mga kahoy-kahoy. At saka ito dito, pinapakita na merong tarsier. So, yung tarsier pwede ilagay dito. At saka, yun, mga dahon-dahon para talagang magmukhang national costume siya. Hindi yung mga parang fake na U I na hindi, hindi nakapani-paniwala. Okay, next. Ibong Adarna, ang Adarna. So, ang Adarna ay kilala sa ating literature na isang magandang ibon, makulay na ibon. So, ito maganda yung kanyang shoes at saka yung kanyang kulay. Pero siguro dagdagan, matingkad. Kasi pag matingkad ang kulay, ay attractive, attractive sa mata ng mga tao. At saka yung kanyang buntot, ang ganda niya talaga. Para din siyang peacock. Next ay ang butanding. So, ang butanding sa amin ay tinatawag na ihutiki or ito ay tinatawag na tiger whale. So, maganda din yung pagka-design. Uh, ang ganda talaga niya. So, baga, uh, gagawa ka ng, ng butanding tapos ilalagay mo sa likod mo. Ang ganda, tapos may pa, ano pa, palikpik, ganyan. Maganda talaga yung design na to. Sana next time or sa mga sasali ng mga pa-contest ng mga Miss World or whatever, uh, sana kumuha sila ng concept dito kasi maganda talaga siya. Talaga atin na atin. Next naman ay ang aswang. Mm, aswang. So dito sa aswang, sabi dito, um, mas maganda ito ang ginamit, uh, ikumpara daw doon sa uh, ginamit nga ni Michelle. Ayan, nanira na tayo. So ang aswang, uh, ang aswang maitim yun, 'di ba? Pero dito makulay siya. Uh, lagyan lang siya ng pakpak. Maganda, maganda yung kagaya sa Miss Nicaragua ba, di sa kanya yung ibon. So ito aswang pa, ibon pa rin. So maganda yung pagkakagawa. Siguro change the colors lang para attractive din siya. Next ay ang tilapia. Okay, so ang tilapia ay sikat na isda sa atin. <laughs> So baka pwede rin siyang gawing bangos. Oh, yung tilapia dito nakataas, lalakad ka. Maganda siya. Maganda talaga yung mga concept dito ng mga design na buo. Ang next naman ay Bakunawa. Pero ang Bakunawa parang ginamit na yata to ni Luigi Gomez. Bakunawa ba yun? Or iba? Basta parang narinig ko na na may gumamit na sa uh, ganitong national costume. Maganda siya. Next ay Haribon. So, hari ng ibon. So, ang hari ng ibon ay agila. O, pwede din yun pag-promote sa ating, um, pag-promote sa tourism about Haribon, ibon. Okay, next naman ay ang Manila. Mm. So, naalala ko yung last year na Miss Universe, sa last year ba yun or ngayon? Na yung kanyang national costume ay isinuot niya yung mga para mga building. So, ito sa Manila, and then yung mga building ang ilalagay sa likod niya. At saka, ayan, maganda oh. Ang ganda talaga niya. Next naman ay ang Mayon. Mm, Mayon. Kung si Catriona Gray ay lava, sa kanya naman ay Mayon. Mayon Volcano, Mayon National Costume. O, di ba? Ang ganda oh. So, dito sabi, ang lupit. Tapos ito, uh, hindi to pwede knowing na masasapawan to ni Miss <laughs> El Salvador. Kasi nga nag-apoy si Miss Salvador. El Salvador. Uh, they're known as Land of Mountains. Tas una pang matatawag si El Salvador kaysa kay M M D, magiging Walay. So, hindi, iba naman yung sa kanya, iba din to. Iba din ang, ang design. Okay lang. Next naman ay ang parol. Ito parol the best. Oh, kasi yun sa atin, ang, ang parol ay simbolo ng uh, pagkakaisa during Christmas season. Mm, simbolo ng pailaw. Simbolo ng pagmamahalan, yun ang parol. Pwede din, oh, maglagay siya dito na basta maganda. Ano lang, uh, ga, I-enhance lang siya, tapos uh, pag-isipan na mabuti kung anong dapat ilagay ng mga beads-beads dyan, ng mga gems or whatever. Basta maganda yung parol. Lahat naman ay maganda, pero para sa akin, kung ako, uunahin ko muna yung uh, perlas. Tapos kasunod sa akin ay yung palay. Tapos ito, pangatlo ang parol. Okay? At ang sumunod naman ay ang Banawe. Oh, ang ganda. Super ganda ng Banawe Rice Terraces. Tapos, uh, maliban dun sa palay, ito naman ay Banawe. So, pwede siyang lagyan. Ang ganda talaga ng concept. Nako, sana ginamit ito or gamitin ito. <clears throat> Paano kasi may iba't ibang pag-iisip, may iba't ibang disenyo. Pero dapat sana tingnan kung alin ang kapanipaniwala at alin ang, ang mas maganda. At yung parang hindi ba tinipid ba? Yung gagastusan talaga. Sumali na lang tayo, di gastusan na. Okay, next naman ay ang hipon. No? Ito ay kay, <laughs> kay uh, Herlin. Herlene Budol ang hipon. Maganda din siya hipon. Oo, di ba? Ang saya. Ang sarap. Maganda yung kanyang kulay. So, attractive siya para sa akin. At ano ang kasunod? Ang kasunod ay mayari. So, hinanap ko sa <clears throat> sa Google kung ano ibig sabihin ng mayari. So, ang salitang mayari pala ay galing sa Kapampangan. Ang ibig sabihin nun ay goddess. So, sinasabi na, in Philippine mythology, Mayari is, is the one-eyed moon goddess of war, beauty, strength, and revolution. Yun sa Philippine mythology. At saka, um, ano din daw siya? Mm, goddess of war, hunt, weaponry, uh, moon and night. Mm, sa kanya yon, siya ang goddess dun. Ang ganda ng pagkaka-design ng damit. Uh, pasan-pasan niya yung moon at saka meron siyang sibat. Oh. Ang ganda, para siyang si Mia. <laughs> Si Mia sa Mobile Legends. Okay. Next naman ay si Maria Makiling. Oh, si Maria Makiling, oh, dala-dala niya yung mga hayop, mga ibon. Ang ganda nito. Nako, sa may nag-comment dito, gusto ko gusto ko ito, Encanta, Encantada. Mm. Maganda nga siya, parang sa Encantada. Di ba sa Encantada ang ganda ng mga damit doon? Da, maganda yun irampa. Oh, dito sabi. Uh, tapos di kahit ta tayo na lang ang hayop sa <laughs> baba, basta makasama tayo sa stage. Mm. I, i ah, ano lang na yun sa styrofoam or ido-drawing naman nila yon para makita. Next, ano pa ba ang next? Meron pa ba tayo uh, pwedeng gamitin? So, yun lang at naubos na nating lahat. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa iba't ibang uri ng mga damit. Ang <laughs> pinakaayaw ko rito ay ang ang karabaw, ang kalabaw. Ayaw ko sa kalabaw. Pero si Palay, okay. Si Corrales, okay. Sikat, okay. Sarimanok, okay. Maganda. Uh, Visayan Spotted Deer at saka yung Sapal, ang ganda. At saka Bohol. So, all in all, ma magaganda talaga ang mga creation ng mga Pilipino. Sana dagdagan lang ng mga Pakunting pa eme-eme para mas lalong gumanda at mas lalong uh, comfortable ka na irampa para uh, wala nang rason na hindi makasali sa top five. So, yun lang po. Maraming salamat at mag-move on na tayo. Bye-bye! Last na to.